Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan nyo kami kasi pupunta kami ng uh, Split lang po. Uh, part po siya. So yung Split pala guys is a uh, province po yan dito or island po sa Croatia. Isa po rin siyang touristpot po dito sa Croatia guys. Kaya po uh, pumunta kami dito at gumala kasi isa rin siya sa pinakamagandang touristpot po dito sa Croatia. So ang dami din nilang ditong mga province or mga island na touristpot kagaya ng sa Pilipinas ng Boracay, mga Siargao. So uh, may mga ganun din sila ditong mga kuan po yung touristpot. So ito yung ginalaan namin kasi andito yung kaibigan namin, so may titirhan kami at this Uh, okay na po yung kuan namin accommodation kasi mahal din po yung apartment or hostel po kung magbabayad ka. So nakatipid-tipid kami kasi nga ho mga tatlong araw kami doon. So hindi na pala ako nakapag-video nung paalis kami kasi yung book namin is uh, hanggang kuan kami, mag-start kami ng Zagreb to Split is twelve, uh, mga eleven fifty-five P M ng gabi. Tapos darating kami doon sa bus ng Split ng uh, alas singko ng umaga. Tapos noon, dumating na kami doon, five hours pala yung biyahe guys, Zagreb to Split. Tapos uh, dumating kami doon five A M. Tapos yung kaibigan namin is nagtatrabaho pa man kasi uh, twenty-four hours po yung pinapasukan niya. So ang out niya is alas sais pa po ng umaga. Kaya ho uh, nagkuan lang muna kami. Malapit lang naman yung bus station sa Split, yun sa seaside. So nagpicture-picture muna kami doon. Na tatlo pala kami ditong pumunta, si G C Andrada at saka si Ate Harlene. So yun kasi wala din silang pasok kasi holiday. So nung dumating kami doon sa bahay nila kasi may mga dala pa kami, pumunta muna kami sa bahay para alam namin kung anong location. Tapos pagkatapos nun kumain kami uh, maya-maya, tapos uh, nagkuan kami, usap ng friend ng unti. Tapos nagala-gala na kami pagkatapos niya ng kaibigan namin na si G C at saka si Ate Harlene. So yung first na pinuntahan namin is kuan po, pumunta kami ng dagat no malapit sa accommodation nila. Tapos ang ganda din ng dagat nila doon, super basta ang ganda. Ang dami din nilang mga touristpot dito. So ang ganda din ng mga building or mga structure nila dito guys. So kung gusto nyong pumunta sa Split, ang ganda din siya ng mga touristpot nila. So yung mga pinuntahan po namin doon, na first na pinuntahan namin is Marjan uh, Hills. Uh, yun po yung aakyatin mo po yan siya, Marjan Hills. Tapos malapit lang siya sa city. Pagka Here sa kuan, sa Split.
Hi! Hi everyone!
Andi.
Welcome to Split. Ano pangalan niya?
Nakik nakikita, nakikita kita lagi sa ano, sa ikaw pala
Nandi po. Oh,
Ay!
yun.
nakikita kita lagi.
Nakikita kita lagi sa ano, ikaw pala yun nga, yung vlogger.
Ikaw pala yung sikat na vlogger dito sa Split.
Dito, di, anong sikat?
Yung sa Split, sabi mo lagi ka naglalakad-lakad.
Hindi mo sikat ay. Hello guys! Bili na kayo ng burek! Burek bestseller!
Sabi, sa labas ako, sabi ko, sabi ko,
Dito siya nagwo-work sa bakery.
nakikita ko lagi dumadaan sa wall ko. Patik, patik.
Mag-picture tayo!
Susunod na kinabukasan, yung pinanta, uh, pinuntahan namin is yung Klis Fortress. Tapos, tapos ayun guys, nakita nyo yun yung uh, video ni Joby, yung vlogger po na sa Split. So nakita po niya, uh, nakita namin siya doon nung nagkuan kami, ikot kami sa city. So doon lang pala sila sa pinaka-city, yung pinagtrabahoan niyang kuan bake shop. So siya po ay nagtatrabaho sa Split. Sa bake shop po siya, si Joby po, isang vlogger po yan na taga Iligan City. So thankful din kami kasi na-meet namin siya. Pagkatapos noon, pumunta na kami niya ng uh, Klis Fortress po. Malayo po yung kuan dito, yung mga pupuntahan. So kailangan mong magsakay ng bus. Grabe yung uh, kuan biyahe, tag isang oras. So ilang kuan station yun, thirty-nine station or twenty-nine hanggang forty po na station yung sasakyan mo. Kaya kung magkuan ka doon, mag mag-download ka ng application ng Prompt, Prompty ba yun? Prompty Split if I'm not mistaken. So ilalagay ko na lang dito guys. Uh, pagkatapos noon, yung pinuntahan namin is sa Omis po. So yung Omis pala is hindi na siya kuan yung uh, kasali po sa Split. So iba na po yung siyang city. Napakaganda po doon ng Omis guys. So pero hindi bitin yung oras namin kasi parang late na kami nakapunta doon kasi hapon na. Tapos yun parang aligaga na kami kasi yung bus timing ng schedule na pauwi is parang hindi na kami makapunta, ay hindi na kami masyadong makatagal doon sa Omis. Ang ganda ng dagat nila doon guys, sobra. Tapos yun, kailangan mo lang talagang agahan para makalibot ka doon sa Omis. Tapos ang ganda din ng dagat nila, naligo nga kami doon ng mga kaibigan. So kung gusto nyo makatipid yung sa mga ticket-ticket doon guys, pwede naman doon sa bus pero mas mahal po siya kontra kung doon kayo sa kuan application. So mag-download lang kayo sa WhatsApp, sa kuan. Uh, i-download nyo lang to guys, Promit Split po siya na application kasi sa isang ticket, uh, yung babayaran mo lang is one euro. Mag, mag-load ka lang sa wallet mo. So bali sa taga kuan, taga scan mo nun is one euro lang siya. Tapos first mong gagawin is mag-load ka sa E-wallet mo gamit yung Raiffeisen or Moharba. Same lang po na yung uh, magpadala ka. Same lang po talaga. Tapos yun, mag-load ka doon para ka, makatipid ka sa kuan guys, sa yung pamasahe kasi taga kuan, taga sakay mo ng bus, depende po kung saan po yung pupuntahan mo, magdidepende po yan. Kagaya sa friend namin, lagi siyang na-stress kasi hindi siya maka-download ng application kasi iba po yung gamit niya na bangko. So yun, nahirapan siya kasi lagi siyang nagbabayad ng four euro, three euro, tapos kami one euro lang. So nakatipid kami noon. So dinownload namin sa kuan yun siya, Play Store po, from uh, Prompit uh, Split po. Yun po. Hi guys! Nawala po kami sa bundok. <laughs> Hinanap namin yung pupuntahan namin na Klis Fortress ng Split po guys. So ayun po yung kuan pupuntahan namin. So uh, ilang minutes mga yun ate? Yung dati. Ayun po oh. eighteen minutes po kasi iba yung nasakyan na from highway po. So nawala po kami ngayon guys. Hindi naman nawala. Iba yung nasakyan naming bus. Pero pwede naman siya lakarin. Kasi maglakaw lang gyud ta diri sa bundok guys. Kung dili lang ka maarte, mabuhi gyapon ka diri. <laughs> Luoy kayo mi, nawala mi diri.
Hindi ka magutuman kay daghan kay saging.
<laughs> Nawala mi sa Split. <laughs> Guys, nawala po kami. Binaba kami dito. <laughs> Nakulbaan ko sa imong gibuhat, charot. Wala na yung tao, wala na katao-tao po dito. Dito po kami nagbaba guys. Pupunta kami doon sa Klis Fortress po ng uh, Split po. So isa po siya sa tourist spot po dito kung andito ka po sa Split. Ayun po. Ayan guys, andito na po kami sa Klis Fortress po ng Split po guys. So ito yung kasabayan namin ngayong mga tourist. Mga tourist.
Turista kuno kami din.
Turista kuno kami dire. Nawala kami sa <laughs>
Wala na kami sa kabihasnan.
Dami-dami mga kasama mga kabats namin mga guys, mga turista mga guys.
Ayan po yung akyatin namin ngayon. Kaya free shuttle.
Mamaya.
So summer na talaga po dito ngayon sa Croatia, pero nung naligo kami, ang lamig pa ng tubig sa dagat. So ito po yung makikita nyo sa mga, ito po pala yung makikita mo sa kuan, sa bundok kung saan kami pumunta doon sa Klis Fortress ng Croatia. So ang dami ding magagandang kuan dito, mga the rock formation sa Croatia. So napakainit na ngayon dito guys, sobrang na umitim nga kami kahit ilang araw lang kami doon. Tapos yun, pero okay lang naman kahit umitim. Bahala na, at least nasa abroad tayo, charis. <laughs> Wala na kaming pakialam, basta yun. Ah, ayan po yung mga nakikita nyo sa view. Ang ganda din dito sa Croatia. So yung Croatia pala is parts po yan siya ng Schengen country. So meaning po, ah, ka lahat po ng mga Europe countries is pwede mo po siya mapuntahan as long as valid po yung I D mo kasi Schengen country na po yung Croatia guys. So ayun po. Nakapunta pala ako ng Croatia nang dahil po tatlo po, tatlong araw yung day off ko. Tapos yun, kaya nag-decide ako na matagal na akong nagplan na pupunta doon sa friend ko kasi doon na sila na-assign. At least may tutuluyan kami, kaya yun, nung may tatlong araw ako na schedule na day off, nag-book na ako ng ticket sa Flixbus po. So yung binayaran ko lang pala doon, balikan na po guys, is fifty euro. Tapos yung bahay namin is free lang naman kasi may f-, kaibigan kami doon, kaya thankful din kami kasi nakasave kami. Tapos yung poproblemahin lang namin is yung mga kakainin namin. Tapos yun, kaya enjoy naman po yung vacation. So tatlong araw, worth it naman po. Kahit may nakagastos na unti, at least deserve pa rin namin to para sa sarili namin kasi uh, hindi lang lahat ng puro padala. So uh, kailangan din namin na mag-chill-chill. Tapos yun, para hindi tayo ma-stress sa buhay. Tapos syempre deserve din namin kasi pinagtatrabahuan din namin yung pinaghihirapan din namin to. Kaya pa okay na rin yan, para parang regalo mo na rin yan sa sarili mo. Kaya mag-chill-chill din minsan. Kung gusto mong pumunta dun guys, ihanda mo yung sarili mo. So hindi na kami pala nagsapatos kasi more on lakad talaga dun. Malalayo po yung mga tourist spot destination. Pero worth it naman po pag andun ka na. Pero hindi na kami nagsapatos. Nag, yung parang kuan lang kami, sandal, tapos medyas, naka-short. So okay lang naka-short doon ngayon kasi summer. So yun, tapos eh, okay lang naman po, enjoy ang mga, ang ganda ng kuan nila doon sa Split.
Isang touristpot din siya na city. Tapos ang napakalawak nilang mga building doon at saka yan po yung nakikita nyo. Ang ganda talaga ng kuan guys. Pero medyo bitin pa rin kami doon ha. Tatlong araw na kami pero yung book kasi namin pabalik is alas dose. So yun. Na before kami nag uh, umuwi dito, kinagabihan yan guys is nagkuan pa kami, nagparty sa club ng Croatia, uh, Croatia Split po na sikat doon, yung Central The Club po. So pumunta pa kami doon, ang ganda din doon guys. Pero yung binayaran po namin na entrance is thirty euro. Kaya yun, parang na-stress kami pero ando na kasi kami, tapos ang ganda kasi, ang daming nakapila. So curious kami kaya tinuloy pa rin namin kahit uh, thirty euro yung entrance. Tapos enjoy naman, napakasaya, grabe. Mix ang mga tao doon kahit mga bata pumunta. Basta enjoy lang ang buhay kasi hindi natin alam kung saan, uh, kung kailan tayo mawawala dito sa mundo. Kaya chill-chill din tayo. Wag, wag puro trabaho at padala na lang sa Pilipinas. So kailangan din nating mahalin ang ating sarili sa lahat po ng O F W. Mag-ingat po tayo at mag-share pa ako guys ng aking mga videos soon dito sa Croatia. So abang-abang lang po kasi may pupuntahan pa kaming ibang bansa na uh, member po dito ng Schengen country. So yan po yung aabangan nyo kung saan tayo uh, sa susunod natin na journey or pupunta. So God bless you everyone and maraming salamat sa panonood nyo kahit wala naman akong masyadong na-share sa inyo. Kung gusto nyo may mga, may mga katanungan kayo about sa Croatia, pwede nyo kam-, pwede kayong mag-comment or mag-P M na lang po sa akin. So ayan guys, marami pa kaming pupuntahan na mga parts po ng Europe countries like uh, Germany at saka uh, Switzerland, Netherlands at marami pa pong iba. Basta yung napuntahan ko po is Vienna, Austria, Hungary, tapos uh, coming pa po yung iba. Maraming salamat.